Ha?
Group po ng ano, sa clubs na po.
Sa HUMSS.
Sa mga clubs.
Ay, clubs pala?
Opo.
Okay, marami din naman tayo dito. Okay, so mamaya pupunta natin mamaya sa faculty. And then makikita may clubs sa HUMSS, may clubs sa STEM, may clubs sa meron dito.
Kasi po ano po, sa 25 po, may contest na po ata sa dance.
Sumali ka na ba? Ah, okay. Sa Hiraya.
Opo.
So, mga Hiraya kasi namin dito, nakipag-contest din sa labas ang pagpaligsahan. And then kung mayroon kami mga activities, sila yung unang sumasayaw. May choir din kami rito ha. Kompleto kami dito, even choir. Okay. O ano pa?
Ang sa kwan, sir, sa AIM, sir. AIM po.
Sa electrician yun, di ba?
Opo, opo.
Meron tayo dito, papakita ko sa'yo. Sa kanila naman is, diyan nila matututunan kung paano gumawa ng mga parts kasi yan ng mga refrigerator, may mga aircon, yun yung gagawin nila. O ano pa?
Pagdating po ba sa club, okay lang po kahit ilan yung salihan po? Basta po kaya
Yes, okay. Basta mabalance mo siya.
Opo.
Walang problema yun.
Ano-ano po club meron dito?
Pagkakaalam ko, meron tayong mga youth club, okay? Meron din tayong English. Kompleto lahat tayo dito, wala kang problema.
Ano pong, kumbaga, example po ng ginagawa sa youth?
May debate dito. Okay, yun yung ginagawa nila dito. Tapos ang pagkakaalam ko regarding din sa meeting namin, meron kayong parang traditional dance, folk dance, tapos imimix nyo sa mga, yung mas, yes, modern dance. Yung gagawin. May mga activities kayo doon po. Okay, ano pa?
Sa grades po, about how about, I mean, club po. Di ba po may mga coach po, may mga ganyan na nag-a-assist po sa amin. Sila na po ba yung magbibigay ng grades namin in that subject po, in one subject, or yung ano pa rin?
Dito kasi sa Arellano, may kanya-kanyang subject dito, kanya-kanyang Okay, so ang hahawak ng mga ganyan siguro is meron tayong tinatawag na PE.
teacher din po.
So sila ang hahawak sa inyo. So dito rin sa Arellano University, kung gusto niyo makapasok ng Achievers, kailangan naka-85 pataas kayo. So ang maganda rin dito sa amin, pagpasok kayo sa Achievers, automatic dito sa social media, mapopost yung pangalan ninyo, and even dyan din sa meron tayong bulletin para kitang-kita ng mga parents dito. Ano pa? <laughs> Ano ba, nakita yung manliligaw ninyo, nandun yung pangalan mo. Sikat pala yung jowa ko. Yan. Okay? And then dito sa Arellano University, pagdating nyo ng grade 12 or nasa grade 12 na kayo, meron tayong partner na agencies and that is TopServe. So, ibig sabihin nun, okay, tinuturuan namin kayo kung paano manamit sa proper way at kung paano makipag-usap sa HR. Halimbawa din, gusto ninyong mag-working student, meron tayong fast foods na under din yan ng TopServe. Okay? Pwede, pwede.
Kahit hindi po nasa
Kahit di pa po 18.
Kailangan natin ng sulat galing sa nanay mo, authority ng nanay mo. Yan. Di ba? Gaya naman, di ba? Halimbawa, pag nagpapaalam tayo sa bahay, o may pinupuntahan tayo, kailangan natin magpaalam sa mga magulang.
Permission.
Yan.
Yeah.
So, kailangan meron doon pirma ng nanay mo o tatay mo na katibayan na talagang gusto mo magtrabaho. O ano pa?
Yung ano,
Observe. So, mamaya pupunta din tayo sa library and then sa EIM. Okay, o, tara na sa taas. Okay, ito yung comfort room ng pambabae. Mga iba, nag-lipstick sila dyan, kung ano na ginagawa. And then don't worry dito ha, pagdating sa seguridad, marami tayong security guard dito. Walang gaano tumatambay dito pag nag-open yung klase.
So bawal pala magtambay dito, sir. Dito. Yes.
Pwede naman magtambay dyan kung wala na kayong klase.
No.
Okay, pero mostly kasi dito, meron tayong security guard dito. So, yung mga bata na nandyan, kasi yung mga iba maingay, okay? So, mas mainam nilalagay nila sa loob ng room.
No.
Wala naman kayong problema rito kasi malamig naman ang mga rooms natin.
Opo. Kulang na lang, sir, eh, mag-ulan ng yelo.
Ano?
<laughs> Umulan ng yelo.
<laughs>
Puros di aircon lahat.
ito yung mga ano, nasa
Ayan, okay.
Arellano University.
Ano
Wait lang daw.
Okay, ito yung library natin. Okay? Kahit naman, mas okay naman sa inyo yung Google, ano? Pero mas okay pa rin ang library.
Yes, sir.
Wala po bang mga pasensya sa upo? Pasok po na. Pasok na po. Pasok na. Pagtuloy po ako. Dito pala mas maganda. Sige po kayo. May mga assignment kayo, may mga dapat kayong tapusin, so dito yung puntahan natin. And then actually dito sa atin, meron tayong tinatawag na library card. Libre yun. Wala kayong babayaran. So yun yung ibibigay sa inyo. Okay? Even ID dito sa Arellano University, libre din yun. Wala kayong babayaran, even lace, wala kayong babayaran. Now, in terms naman sa discipline, meron tayong perfect discipline dito. Okay? Meron din naman tayong guidance counselor. Halimbawa, sana nai-stress ka, nadidepress ka, so meron tayong taga-guide sa inyo. So, walang problema. Pagdating din naman sa mga teachers ninyo, subject teachers Pag alam ninyo, hindi nyo naintindihan yung mga sinasabi nila o mabilis silang mag-explain, sabihan nyo sila. You're going to raise your hands and then sabihin nyo, "Ma'am, mabilis po kayo magsalita." Pwedeng pwede yun. Okay? Kasi nga sinasakupan nyo kami rito sa Arellano University. Ano pa? Sir, binully kami. Okay? So kung binully kayo, lapitan nyo yung advisor ninyo. At kung sakali man na hindi na kaya talaga o hindi na pag-usapan yan, meron tayong prefect discipline para sila o siya mag-aayos sa inyo. O ano pa? Tanong!
Sa ano na lang po, sa mga clubs na lang po.
O sa clubs, puntahan natin mamaya sa clubs. Okay? So makikita mo doon, nandun si Ma'am Pambasakan. Okay? Ano ba yung pinaka-interest mo sa club?
Club ko po kasi, ano po, yung dance club po, first na sinalihan ko. Sali na po ako doon.
Iraya.
Opo. Then second po is yung sa banda po. Then third po is sa choir.
Why? Ah, magaling kang kumanta. O, sample nga.
Nahiya po kayo kumakanta.
Nahiya siya. Ah, sige, okay lang. Asan ba si Ma'am? Pwede ba kumanta? <laughs> Gusto mo ba kumanta? Sir, okay lang ba kumanta, sir, dito? Ah, sige, go. Gusto mo, pero gusto mo ba? Kung nahiya ka, okay lang naman kahit hindi. Pero kung gusto mo naman, it's okay lang naman. Magkaklase kayo?
Magkaibigan. Magkaklase.
Anong Ah.
Sila po yung magkaklase.
Hindi ko rin magkaklase.
Saan kayo galing school, Caloocan?
Opo.
Ay, hindi nadaan sa Tagalog.
Magkaklase tayo. 7A tayo, be.
<laughs> Hindi ba tayo sa school?
Okay lang sa ano? Sa grade 11?
Hindi, grade 10 pa lang natin yan.
Grade 10, grade 10.
Opo, magkaklase.
Oo, magkaklase.
Klase. Tapos ikaw, parang namumukhaan kita. Hindi ko alam kung saan tayo nagkita.
Ikaw nga po namumukha niya.
Anong barangay ka?
73.
73. Ikaw?
8 po.
Ikaw? Ikaw?
15 po.
Parang namumukhaan kita. Parang nakita rin kita. Basta ganun.
Baka po nung nag-enroll po ako.
O baka nga. Anong probinsya mo? May probinsya ka ba o dito ka na? Ah, Bicol. Okay, anyway. <laughs> Isa pa, di ko. Okay, ano pa? May tanong pa ba kayo?
Wala.
May tanong?
Yung regarding po sa sports dito, pwede po bang may pwede pong magturo ng basketball dito sa loob?
Pag Meron, yes, oo.
Nagtuturo po ba dito ng basketball? Sa girls?
Kasi dito meron tayong PE dito. May MAPEH teachers tayo dito. So, meaning to say, meron din tayo niyan. And then maganda dito sa Arellano University, meron tayong court. Yan ang kagandahan niya. Ano pa?
Billiard sport po, wala po billiard sport.
Ay, actually, meron kami nakaraan yan. Nag-champion nga ang NSS Guerra eh. Mamaya, lapitan natin si Sir. Gusto mo ba makilala si Sir mamaya? Mahilig ka sa billiard?
Opo. Nagpa-practice po ng billiard.
O yan, nag-champion yung mga student namin dito. O ano pa?
Ah, okay po.
Oo, meron tayong activity sa ngayon. Ano pa?
Yung sa PE uniform po, need po yun sa, like, may, ano po kasi may schools po na need po ng PE para po makapag-compete.
Okay, dito sa Arellano University, hindi naman namin kayo pinipilit kung magsuot kayo ng PE o hindi. Okay, kung meron lang naman, it's okay din naman. Okay? Alam naman natin sa sports, di ba, pag nagdamit tayo ng PE uniform, mas flexible kasi yung uniform natin. Pero hindi namin kayo pino-force. Even naman sa uniform, okay? So kung gusto niyo mag-uniform, it's okay naman. Kung ayaw niyo naman, it's okay lang din naman. Okay? Ano pa? Sige, magtanong pa kayo. Okay. Kung halimbawa, nagsalita ng Bisaya kasi kaklase mo Bisaya, it's okay lang naman. Ako Ilocano ako, it's okay lang naman.
Halata po.
Halata? Ayan. Ano pa?
Pag ano po, may klase lang. Anytime po pwede pumunta dito.
Kung may klase kayo, pagtapos ng klase niyo, pwedeng pwede. Basta meron kayong library card. Gusto niyo
Kapag may ganun po, pwede po anytime po.
Yes, pwede. Wag lang Sunday, ha? Ayun, pwedeng pwede naman.
Open po ng Sunday.
Yes, pwede. Ano pa? Kung gusto niyo halimbawa nainitan kayo, gusto niyo tumambay muna rito, okay lang dito.
Sa kantin po, ano po yung
Mga tinda nila, nagtitira. Sa kantin kasi meron tayo mga pagkain na hindi sila mapanood, mga sa pagkain.
Library, guys.
Kasi meron din tayo.